Ito po kami ngayon sa may ano, Gapan. Ayan po yung uh, cockpit arena sa Bungan. Bigyan po natin ng kalamansi. Sukatan po natin. Ayan o. Diretso mo na yan, pang fifteen na yan, pang fifteen. Tulusan mo na isa. Paglagay ka pa isa, pang fifteen. Yo, good morning, good morning. Ayan, maglalagay na po kami ng tulos para sa mga palatandaan po namin ng uh, punla. <laughs> Ayan. Ito po ay tatamanan po namin ng kalamansi. Ayan, bawat pong tapat po niyan, may tape po yan. Yan po yung palatandaan. Ayan. At naglalagay po kami ng tulos. Ayan. Ayan po yung masipag namin kasama. Oh. Indo. <laughs> Ito lang po. <laughs> Nakakalako pa. So, ayan. Nakapag uh, kadkad na kami ng punla. Ayan o. Ayan, may mga tanda na yan. Ayan na yung mga punla. Ah, tanim, yung iba naman naghuhukay na. Tapos kami nagtutulos. Ayan. Wala pa kami sa katotohanan. <laughs> Layo pa, kayo pa yung dulo. Ayan, yung mga tulos. Yung palatandaan na hukayan. Ang lakas ng buhawi oh. Manginginig-ginig pa yung kamay ko. Lakas oh, lakas oh. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Antayin niya, pupunta rito yan. Ayun oh. Napakalaki. Ayun yung mga ano sa dulo oh. Sa taas. Oh. Malakas. So ayan. Maglalagay na po tayo ng uh, organic fertilizer. Ito po yung coco peat. Ayan po. Sa isang butas po. Na makapaglagay po tayo ng isang tabo. Ayan.
Yan, isang tabo lang po. Yan, lagyan natin dyan. Tapos meron naman pong tagatanim. Yan. Yan, tatanim na po nila dyan. Tinatanggal po yung plastic na yan pag tinanim po yung kalamansi. Yan, sige po, mamaya na lang. Yan, good morning, good morning. Pangalawang araw na nga namin. Hindi na ako nakapag uh, video kahapon at nalobat ako. So nayari na namin yan hanggang dito. Natamnan na namin. Tapos tinapos namin i-layout to. Mahirap lang talaga yung pag-layout at mm, paling-paling yung lupa. Hindi isa, hindi isa yung sukat. So yan, hanggang ngayon, ayan, yun na yung last na nile-layout namin yung dulo. Ito yung mga fertilizer natin na ano, soil. So ayan, kasalukuyan na po namin pinadudukitan. Kailangan po kasi madukitan yan para malagyan ng pilapil yung gilid. Para doon dadaan yung tubig. Ayan, kinakalabawan sa gilid. Ayan. Luwang po ito. Mahigit isang hektarya.